Rows and flows of angel hair and ice cream castles in the air and feathered canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. I've looked at life from both sides now, from win and lose, and still somehow it's life's illusions I recall. I really don't know life at all.
Yun, so mga kabaro and friends, welcome po ulit dito sa Makabaro's Talk Back. So ito guys, uh, may konti lang tayong pag-uusapan regarding dito sa mga nauusong mga A I apps. Yun nga po, mga A I apps na kung saan yung mga celebrities, personalities, or di kaya sa mga larangan ng mga arts, uh, dito sinasariwa pa nila yung mga yumao na ng napakatagal. Uh, siyempre, tinitingnan nila kung anong itsura nila kung pag sila'y tumanda na, nagkaedad na. Kasi siyempre, hindi na natin kilala kung anong itsura nila kung sila'y nabubuhay pa, lalo na yung mga artistang namayapa na. Tulad nila Kuya Rico Yan, yung idol ko yan, si R Y, Rico Yan, si A J Perez, pati yung mga vloggers, sila Kuya Jam, Sebastian, uh, si Mama Lloyd Cafe, kahit nga yung mga ibang ano eh, personalities na foreigner eh. Hindi rin nila pina-, pinalusot eh. Kasi gusto nilang malaman kung ano itsura nila pag tumanda sila. Sa bagay, ganun talaga. Sabi nga ng isang celebrity na katulad nito, maaga siyang pina-, pinagpahinga na ng Panginoon siguro para hindi na siya mahirapan sa mga susunod na trial or test. Baka kasi hindi niya makayanan yung pagsubok na haharapin niya. Siyempre, ganun talaga. Pati sa mga komedyante rin, siyempre, uh, maagang yumao na yan. Eh, siyempre, ganun ang buhay. Pag tumatanda tayo, iiba itsura natin. At saka higit sa lahat guys, uh, marami kasing mga bagay si, si Lord na talagang bakit tayo pumapanaw ng maaga. Kasi nga po, siguro yun ang kaloob niya. Kaya tanggapin na lang ng buong may kapal yun. Nakakaiyak man kasi kung titingnan niyo yung mga A I na ipipakita ko pa sa inyo. Marami pa klase. Eto, tingnan niyo yung isa.
Rows and flows of angel hair and ice cream castles in the air and feathered canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. I've looked at life from both sides now, from win and lose, and still somehow it's life's illusions I recall. I really don't know life at all. Rows and flows of angel hair and ice cream castles in the air and feathered canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. I've looked at life from both sides now, from win and lose, and still somehow it's life's illusions I recall. I really don't know life at all.
Ayan, nakita nyo guys, uh, mga comedians po, tsaka mga pintor, yung mga sinaunang uh, pintor artist sa Roman Greeks. Kasama pa si Sir Charlie Chaplin, kung ano itsura niya na tumanda siya. Tapos eto, mga komedyante sa ating bansa. Na katulad niyan, si Mister Rene Requiestas, kung nabubuhay siya, ganyan na itsura niya talaga, matanda na talaga. Masayahin pa rin, ganun talaga eh. Nakakalungkot na dahil yumao na siya ng maaga. At siyempre, yung kanyang bangkay, buti na resolve na po, naayos na po. Sana maging okay na po yung kalagayan ng ating mga idolo, mga komedyante, sapagkat alaala natin yung mga naging ano nila, contribution nila sa showbiz, sa mundo ng show business. Kahit sa mga actors, Rico Yan, si aking idol na simula sa Magandang Tanghali Bayan, kasi yan ang huli niyang karir eh. Sa mga programang Gimmick, Mula sa Puso, Watamen, halos lahat iniyakan siya ng buong sambayanan dahil Mabait po si R Y or si Rico Yan. Yan nga po. At siyempre sa kanyang kapatid, si Bobby Yan, na tumatakbong councilor. Good luck. Kung talaga bang uh, sa akin, kung naaalala mo pa yung kapatid mo, pag-pray mo pa rin. Sabi ka niya sa panaginip mo. Naway maging okay kung nabubuhay lang sana si Rico Yan, si R Y. Successful to, baka din magpasok to ng politics. Kung hindi ka man muna magpresidente, pwede ka sa mga locals tulad yan. Total, taga-Pagsanjan Laguna yan eh. Siya ay pwedeng councilor muna, tapos magiging vice mayor, di ba? Pwede pa. At saka guys, nga pala sa mga yumao nating mga artista, kung sila pa'y nabubuhay sa ngayon, uh, pinagdadasal pa rin natin na maging okay kayo sa kabilang buhay, sa haba ng panahon na kayo walang-wala na dito sa mundo. Maraming salamat sa inyo, mga kabaro and friends. At eto po, mga kabaro and friends, ang ating M T B or Makabaro's Talk Back tungkol sa mga artista na matagal nang yumao. Pero kung titingnan natin kung ano itsura talaga nila sa pamamagitan ng A I, dito natin malalaman na ay ito pala sila. Matanda na pala, iba na itsura nila, matured na sila. So yun guys, meron ako ipapakita uh, tribute. Syempre, superstar Nora Aunor. Pakita natin yung huling video kung saan mga throwback niya ay nandito. Sinasariwa na natin sa pagpanaw ng ating yumaong superstar. Ito guys, panoorin niyo.
Rows and flows of angel hair and ice cream castles in the air and feather canyons everywhere. I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. I've looked at life from both sides now, from win and lose, and still somehow it's life's illusions I recall. I really don't know life at all.